Good day sa inyo mga ropa! Yun mga ropa, nasa labas nga tayo, mag-bike tayo. So summer na nga rito, kaya ang sarap na mag-bike mga ropa. Siyempre, hindi na malamig. Hindi mo na kailangan mag-jacket, hindi ka tulad pag winter mga ropa. Ah, grabe, ang daming suot. So ngayon eh, t-shirt na lang, kahit short na nga lang, yan. Pwede na. So, ano ba pag-uusapan natin mga ropa, no? For this video mga ropa. So, sa mga hindi nga nakakaalam mga ropa, so dapat itong June, pauwi na nga ako ng Pilipinas. Tapos na yung kontrata ko. So, nakadalawang contract na nga ako mga ropa. So, ang visa ko nga eh, E nine visa mga ropa. Yeah, E nine visa. So, hindi ko na nga inaasahan na, alam mo na, makapagpalit pa ako ng visa mga ropa. Sabi ko nga sa pamilya ko sa Pinas eh, hanggang June na nga lang ako. Kasi yun din talaga ang alam ko. At saka yun din talaga ang plano ko muna. Kasi nga hindi ako nag-aral. Hindi ako nag-aral ng K E T o topic para makapagpalit ng visa. So last year mga ropa, no? Tweet tweet, nine ibon. So last year nga mga ropa, siguro by third week, third week ng November ata mga ropa, no? Oh, bigla naman may nagpalit ng ano, alam mo yung batas sa mga E P S worker dito na gustong magpalit ng visa E nine to E seven mga ropa. So dati nga kailangan ko mag-aral. Mag-aral ka ng Korean language hanggang level two dapat bago ka makapagpalit ng, uh, E seven visa mga ropa. Yun ang patakaran talaga. Aral ka, after mag-aral, mag-e-exam ka. Yun yung patakaran. Dati mga ropa, no. Bali nga nung November mga ropa, third week o second week, di ko matandaan mga ropa. Yun nga, bali naglabas ng bagong announcement yung labor na pwede na magpalit ng visa mga ropa. Yung mga gusto magpalit ng E seven, yun. Basta may pasa mo na requirements mga ropa sa tulong ng, sa tulong ng, uh, company mo. Parang ganun. Sila kasi magre-recommend eh. Parang ganun, sila maglalakad ng papers mo, sila ang tutulong sa'yo para makapagpalit ka ng visa. So yun nga mga ropa, no. Yun, nasikaso nga ng amo ko, yan, lahat. Papel ko, mga kailangan papel na para ipasa mo sa, sa immigration.
At dahan-dahan tayo, may sasakyan muna. Oh, ganda ng bahay dito. Ang ganda ito. Ang gandang bahay dito. Yun, balik nga tayo mga ropa, no. May sasakyan dumaan eh. Gumilid muna ako ng konti. Yun mga ropa. Ah. Yun nga, tinulungan ako ng amo ko na kasi gusto yung lahat ng papel na kailangan ko. So, chinek din nila kung pasok yung points ko. Mga oras may mga points din dito, ano. Kung pasok ba ako dun. Yun nga, chinek yung points ko. Sumobra pa ako sa points mga ropa. <clears throat> Hindi ko na saan nakukuha yung points na yun mga ropa, no. Bali yun nga, chinek nga yung points ko kung pasok ako kasi one fifty points eh. Chinek naman ang amo kung nakailang points ako dun sa, di ko alam kung mga ropa kung saan nila nakukuha yung points na yun. Mo, chinek nga nila, nasa two hundred, may akong points. So, sabi nga ng amo, pasok ako sa ano, pasok daw ako na pwede ako makapagpalit ng visa. So, kailangan na lang yung, yun nga, yung ibang papel. Alam mo na, yung mga, basta kung ano-ano mga papel na yun. Tapos, yun, sila na rin nagpasa mga ropa. Through online lang naman, alam ko, lahat ng requirements na yun eh. Hindi ko na kasi alam kung paano nila inasikaso yun. Tapos nag-waiting lang ako siguro mga ropa, naipasa na na yung papel ko, no, naipasa ng, kung hindi ako nagkakamali, December six mga ropa. December six na mga ropa yung papel ko. Tapos, sabi nga ng amo ko muna, ano, <laughs> huwag ka muna umasa, huwag ka muna umasa na makakapagpalit ka kasi mahirap na. Basta hintayin na natin kung makaka-, kung makakapagpalit ka, di okay. Sabi ko, sana makapagpalit nga na rin, no. So, marami rin nadismaya. Siyempre marami rin nadismaya sa mga, alam mo na, yung mga A P S na nag-aral muna, na talagang may planong, <laughs> may plano magpalit ng visa. Siyempre sila talagang ginugulo yung pan-, panahon nila sa pag-aaral. Hindi rin kasi biro mag-aral mga ropa, no? Hindi rin biro mag-aral ng ano, ng K I P or, uh, topic. Para lang, alam mo yun, makaabot ka ng level two. Kasi yung requirements, kailangan makapag level two ka. May pasa mo yung level two exam sa K I P or TOPIK, mga ropa. So yung kataon niya, bigla tayong, alam mo yun, sinuwerte rin, no? Sinuwerte na, biglang, oh, balik. Yung mga kahit, ang nangyari kasi mga ropa, ah, uh, kung sakaling yun nga, katulad ko, yun nangyari, dumating na nga yung papel, no? Yun nga, sinuwerte nga ako at uh, nakapagpalit ako ng visa mga ropa. Lumabas yung I D ko noong January six. January six, pero nakuha ko siya, uh, one week ako, one week pa, mahigit pa. Kumbaga, siguro nasa immigration na siya.
Yung I D ko. Pero nag-message nga sa amo ko, no, na ano, na pwede na kunin yung I D ko. So nakuha ko siya January, ano eh, January fourteen ata. Basta na, available yung I D ko na six na, six na, January six na nakuha ko yung I D ko, siguro mga fourteen na, o basta mga ganun. Yun. Yun nga, sinwerte nga tayo mga ropa, nakapagpalit tayo ng visa. Eh, yun nga din, siyempre, yung mga may mga dismaya na mga E P S na, alam mo yun, nag-aral muna, alam mo, siyempre, hindi natin ma-assist sa kanila kasi, di ba? Yung iba, siyempre, paliwanag na, grabe naman tayo, nagpakahirap, nag-aral muna tayo bago tayo nakapagpalit ng visa. Samantalang sila, kasi nangyari mga ropa ganito. Kung pasado ka, kung, kung di pasado, no, kung okay ka naman sa, alam yung kailangan na ano, requirements para makapagpalit ka ng E seven, points mo, sakto, pasok naman yung points mo. Tapos, uh, tinulungan ka ng amo mo, kahit naman actually, hindi kailangan talaga ng amo, kailangan talaga ng ano, ng, ng amo na sila rin kasi talaga magbibigay eh, magsasabi na ano eh, na kung gusto ko lang makapagpalit ng visa, kung trip ka rin nila, kung gusto nila trabaho mo, ganyan, ganyan, yun. So, anong nangyari nga mga ropa, no, yung bagong uh, patakaran na yun, nung panahon na yun, no? Ewan ko lang kung ngayon kung ganun pa din, ano. Palit na, kaya nakapagpalit ka ng visa, no? Okay na, nakapagpalit ka ng visa. Tsaka ngayon mag-aaral. Yun ang naging, ano, mga ropa, yun ang naging patakaran nito nung last year, ano. Kaya sinuwerte nga tayo. Bali, ang ibibigay naman sa Europa, ano lang eh, dalawang taon lang naman ang kontrata, ibibigay ulit sa'yo. So, da, sa, dapat sa dalawang taon na yun, makapag-aral ka. Yun. Maipasa mo yung level two. Para kung sakasakaling may ento ka na, sakasakaling may ento ka na mga ropa, no? Tapos na yung dalawang, dalawang taong kontrata na bigay sa'yo ng amo mo. Tapos gusto ko pa lang ma, uh, o, i, i, ano ulit, uh, i-recontract ulit. So, kailangan talaga mong makapag-aral. Kailangan mong maipasa yung uh, level two sa K I P, yun, level two sa ano, Korean language mga ropa. Kasi kag, pag di ka nag-aral, kahit gusto ka pa ng amo mong uh, i-recontract, hindi naman pwede. Yun mga ropa. Hindi ka na pwedeng i-recontract pag hindi ka nag-aral hanggang level two mga ropa. Korean language topic mga ropa. Topic o K I P mga ropa. Yun ang pagkakaano. Yun yung parang, maganda na rin, di ba mga ropa? Para sa mga katulad ko dati, hindi naman ako nag-aral eh. Wala lang akong plano, sabi ko nga, uwi na talaga ako eh. So, swerte nga lang tayo, ta, di ba? Swerte tayo, ta, oh, tunnel to mga ropa. <laughs> Nasa tunnel tayo mga ropa. Umi-echo, no?
Yun. Swerte nga tayo mga ropa at eh, kahit pa paano eh, nakapagpalit tayo ng visa kahit na dati wala tayong plano. Pero parang nag-aalangan na naman ako dati mga ropa. Sabi ko nga, kung sakaling kailangan na kailangan pa talaga mag-stay dito, baka tumak-, baka tatakbo na, baka mag-T N T na ako eh. Alam mo yun, siyempre, hindi pa naman natin sure kung yung ipon natin sapat na. Mga ropa, no? Yun, yun nga, swerte nga tayo. At nakapagpalit tayo ng visa. Yun mga ropa, yun ang kwento ng mga ropa. Ano, nag-, talaga sinwerte lang tayo eh, mga panahon na yun eh. Na biglang ganun, no? Biglang nag-, biglang naging nagkaroon ng bagong patakaran na sa mga gusto magpalit ng visa through ano, uh, by E nine to E seven mga ropa, E seven four. So ako, ang visa ko mga ropa, dahil hindi pa ako nakapag-aral, <laughs> tagal na no. Uh, tuwing may registration kasi mga ropa ng ano, ng uh, pag-aaral eh, hindi ko nasusubaybayan eh mga ropa, katulad nakaraan. Alam nyo, five minutes pa lang ata mga ropa. Sold out, sold out na eh. No? Kumbaga, wala na agad vacant. Kasi twenty-five na tao lang ang pwedeng ano eh, ang inaako pa nila eh. So, level zero, level zero, level one, level two. Bale, three times ka mag-aaral mga ropa. Pero sabi nila yung level zero, halos one week lang naman o two weeks lang ata yun. Parang two days lang. two days lang. Ang problema lang mga ropa kasi hindi naman lahat dito sa Korea. Tulad ko, taga dito sa akin. Wala rito. Dumadayo. Kailangan pa dumayo ng ibang lugar mga ropa. <laughs> Doon yung, doon yung school, parang gano'n. So ako, nang hintay ko lang makapag-register ako sa, yun nga, para makapag-aral ako ng level zero to level two. Yun. Yun ang kwento mga ropa. So, sinuwerte nga lang tayo at, eh, kaya tayo nakapagpalit ng visa. Kaya tayo ngayon, dapat sana nasa Pilipinas na ako. Tapos ang kontrata ko. Pero, awa ng Diyos, siyempre, di ba? Paano? Siguro sabi ng Panginoon, eh, kailangan pa mag-stay ng Korea. <laughs> Yun mga ropa. Yun. Pero, yun nga, pag hindi ako nag-aral, eh, hindi ako nakapag-aral, eh kahit gusto ko ng amo ko na mag-stay pa rito, wala na. So, kailangan kong gawin bago dumating yung two thousand twenty-six by, uh, December two thousand twenty-six, dapat uh, matapos ko na o makapag-aral na ako hanggang level two mga ropa sa Korean language. So, yun mga ropa, yun ang kwento. Kaya hanggang, hang, hanggang dito, hanggang dito nasa Korea pa ako. Dapat yun, nasa Pilipinas na ako eh. Tapos ang kontrata ko mga ropa. So, yun ang kwento mga ropa, kaya nakapagpalit ako ng visa. Sinuwerte lang tayo mga ropa. So, yun mga ropa, hanggang dito lang ating video. Stay safe mga ropa. God bless. Bye-bye.